Katulong na pumaslang kay JACLYN JOSE sumuko na. May inamin tungkol sa totoong mastermind. Katulong na umano'y tinuturong mastermind sa pagkawala ni JACLYN JOSE sumuko na. Hindi pa rin makapaniwala ang marami sa biglaang pamamaalam ni JACLYN JOSE at natagpuan itong wala ng buhay sa tinitirahan nito sa Quezon City, kung saan ay dinagsa naman ang pakikiramay mula sa malalapit na kaibigan nito sa showbiz ang naging burol nito. Ayon nga sa mga nakalap na impormasyon at base na rin sa mga investigasyon na ginawa ng mga otoridad, ay hindi raw atake ang ikinamatay nito. Dahil ayon nga sa otoridad ay may mga nawawalang gamit ito. Naging pangunahing suspek dito ang kasama nito sa bahay. At ayon nga sa patuloy na investigasyon ay handa raw sumuko ito upang magbigay ng kanyang pahayag tungkol sa totoong insidente na nangyari. Dagdag pa sa investigasyon ay mayroon pa raw nasa sa likod nito dahil hindi raw ito basta-basta lang magagawa ng isang kasambahay nito kung walang nag-uutos dito. At ayon nga raw ay kasalukuyan na itong hawak ng mga otoridad at kinukunan na ng pahayag tungkol dito. Hindi naman natanggap ni Andi Eigenmann ang krimen na ginawa sa kanyang ina. Hindi raw nito sukat akalain na sa kabila ng kabaitan nito ay may umabuso pa nito at binawian pa siya ng buhay. Hindi rin daw ito makapaniwala kung bakit nangyari ang lahat ng ito sa kanyang ina. Hindi raw ito makakapayag na hindi mananagot ang totoong may kasalanan dito.